Ano, Miss Krista Jane? Ready ka na ba sa mga surprises?
Si Krista Jane. Ba't tayo nandito? Asa si Kuya Bal? Di ba sabi mo nandito si Kuya Bal?
Mamaya pa. May surprise pa kasi ako sa'yo eh.
O, kasi kaya hindi ako minsan naniniwala sa'yo, palagi mo akong...
Andito si Kalingaprab, oh.
Oo nga!
Oh.
Sige.
Kung naman, lika dito.
Bakit na naman?
Basta.
Mantitrip ka na naman, tigilan mo.
Hindi. Sabi ko kasi may surprise nga ako sa'yo, di ba?
Ano yun?
Alam mo, this time, seryosong usapan muna tayo.
Hmm.
Okay?
Nahirapan tayo niyan.
Ha?
Charot. O, sige na.
Tangkad mo dyan. Teka, parang tangkad mo dyan ah. Ay, hindi.
No, huwag mo nang pansinin. Matangkad.
Pababa pala yung ano, pababa pala yung <laughs> inaapakan ko.
Hindi.
Hindi kasi pantay dito eh.
Maliit ka lang talaga.
Anong maliit? Tingnan, may hilis, may hilis ka na.
Oo. Eh, huwag mong tingnan!
Hindi, teka, teka, teka. Seryoso, sabi ko, kakasabi ko lang, seryoso muna.
Ah.
No? Ang, ba't ang bang hirap?
Oh, ikaw na una ako.
<laughs> Alam mo, dito ka, dyan ako, dyan ako.
Mm. Ayoko. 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 Uy!
Ayan na. Dito ka na kasi.
Hindi kasi, sabi ko kasi dito na lang ako, di ba?
Ito na yung mga surprises ko sa'yo. Ready ka na ba?
Anong surprise?
Pikit ka muna.
Bakit ano na naman gagawin mo?
Pumikit ka muna. Baba mo yung kilay mo at pumikit ka muna.
Pagtutrip ah.
Okay? Talikod din.
Bakit? Ano ba meron?
Basta, may surprise ako sa'yo.
Sige, ikaw.
Bibilang ako tatlo ha. Tapos ano, haharap ka at imumulat mo ang mga mata mo.
Pag yan, ano. Sige. Ba't parang tagal? Tagal pa ba?
Teka lang. <laughs>
Tagal kasi, ano ba to?
Okay. Pagbilang ko tatlo, harap ka. Isa, dalawa,
Charot.
tatlo. Surprise! Happy Mansari sa'yo.
Totoo?
May nanay na yung tatlong biik. Wait lang ah. Meron pa. Para kay Krista Jane.
Krista Jane talaga.
Happy second month. <laughs> Ano ba yan? Pati ako kinakabahan. Eto na. Happy second monthsary sa'yo.
Thank you. Happy second monthsary din.
Ang bilis lang, di ba?
Nagustuhan mo ba? Hmm?
Second na agad. Parang kailan lang, di ba?
Hmm.
Thank you ah. Pink.
Yeah.
Pink?
Pink. White and pink. And may mami na yung tatlong biik.
Ang cute.
May bago kang aalagaan.
Kaya nga eh. This time malaki na talaga.
Happy ka ba? Sobra.
Hmm. Kasi akala ko mangiinis ka ngayon eh.
Alam mo ako? <laughs> Seryoso to ngayon.
Pero hindi pala.
Ito talaga yung gusto ko mangyari. Mapasaya ka sa mansari natin. Parang kailan lang, alam mo yun, yung tipong kinakabahan pa ako sa'yo dati kapag kaharap ka.
Oo nga eh. Mm.
Ngayon, nagagawa ko na to. Hindi ko din in-expect magagawa ko to. Actually, madami pa akong gustong gawin eh. Pero, syempre, magse-celebrate muna tayo ng mansari natin. Together with Kuya Val and Ate Edna, di ba? Mamaya.
Kaya nga eh. Akala ko exact ngayon talaga. Hindi ako nag-expect na may ganito pero thank you ah.
And alam mo ba,
Hmm.
etong place na to, ito kasi yung ano ko, favorite spot ko.
Ano?
Kapag nanonood ako ng sunset, naalala mo may videos ako dito.
Hmm, sa Facebook nakita ko yun.
Hmm.
Ayan no, parang
And yun nga, hindi, hindi kasi nakisama yung panahon sa atin, pero buti na lang, hindi umulan.
oo nga eh.
Okay na ako dun, happy na ako dun. Kasi kahit papano, nagawa ko to. Tingnan mo, ang ganda ng view.
Ang ganda nga.
Oo. Sobrang ganda.
Nun. Thank you ah.
Thank you din.
Bakit? Para saan? Dapat nga ako mag-thank you kasi, diba?
Thank you. Kasi, eto, magkasama tayo.
Kasi, ganito na lang. Kantahan na lang kita.
Talaga?
Hmm.
May niready ka sa akin?
Meron. Siyempre.
Grabe naman. Teka, may lalabas lang ako para okay yung pagkanta mo mamaya, ha?
Ano yun?
Wait lang.
Pati upuan? Pink? <laughs> Talaga.
Siyempre naman. Ano nga, ano akala mo? Ikaw lang mahilig sa pink? <laughs> Pero ito hindi to pink.
Anong color?
Black kasi mahilig ako sa...
Niready ko talaga yung para sa'yo.
Talaga.
Okay, ayan na. Nakaset up na ang lahat. Pwede mo na akong kantahan.
Pwedeng pakapit?
Sure.
Ay, ay.
Ganda.
Hmm. Kaka-relax.
Ganda, no?
Hmm. Ganda. Pero, yun nga. Gusto ko kantahin.
Ang ganda, sobra.
Di ba? Ang ganda. Tito, huwag mo akong titigan. <laughs> Natatameme ako. Pero ayun nga. Kinikilig naman ako sa jolling lalaki.